Naimbitahan pala tayo ng kapwa nating content creator dito sa kanyang fitness boxing gym. Kung mahilig kayo manood ng mga boxing update sa Facebook at sa YouTube, siya nga pala si Boy Bakal. Nandito nga rin pala yung dati nating katrabaho na si Sports P H. Dumayo nga pala ako dito para matuto ng boxing. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw habang maaga pa, maglilinis nga pala tayo ng motor natin na si Itom. Ito nga pala ay maglilimang taon na sa akin pero mukhang bago pa rin. Syempre guys, mawawala ba naman si Angel? Tatlong taon na nga pala ito sa amin ngunit hanggang ngayon wala pa rin siyang boyfriend. Char. Ngayong araw nga pala ay pupunta tayo sa kaibigan natin si Noknok Paputok. Nagkaroon kasi ng problema ang kanyang Facebook page. Na-unpublish kasi to at hindi na namin makita. So paano guys? Tara! Bilang isang vlogger nga ay masakit din para sa akin ang nangyari sa kanya. Ito na kasi ang tinuturing namin na trabaho at masakit sa amin ito na bigla na lang mawawala. Pagdating ko nga sa kanila ay mukhang walang tao. Expected ko nga na si Noknok ay natutulog pa. Dahil nga sa nangyari ay mukha naman siyang masaya at hindi naapektuhan. Agad nga siya nagtimpla ng paborito naming kape. Napakasolid nga pala nito at samahan mo pa ng mahabang kwentuhan. Medyo pinanghihinaan na nga pala siya ng loob dahil sa mga nangyari. Ilang araw niya na kasing iniisip kung paano marerecover ang kanyang Facebook page. Siya nga pala ay pinayuhan ko na gumawa na lang ng panibagong page habang naghahantay. Nakasave naman ang kanyang mga video at mga file at magre-re-upload na lang. Sa mga solid nating followers, makikilig and follow naman si Noknok Paputok. Siya kasi ay twenty percent Team Dugyot at eighty percent Katagumpay. Bago nga umuwi, binigyan tayo ng nuggets at embutido. Galing nga pala to sa Tonyos at gawa nga pala to sa gulay. Ito lang talaga ang pinunta ko dito at hindi si Noknok Paputok. Char. Ngayong araw nga din pala ay naimbitahan tayo sa isang boxing fitness gym. Medyo excited na nga ako kaya naman tayo nagmadali. Sinama ko na nga rin pala si Aling Regina. Dito nga pala kami pupunta sa may Santa Rosa, Laguna. Ito nga pala ay papuntang Golden City at nasa baba niya ang kanin bawang. Dahil hindi pa kami nagtatanghalian, kumain muna kami dito sa ibaba ng gym. Masasabi ko nga na napakasarap ng kanilang sabaw. Lechon kawali nga pala ang in-order ko at kay Aling Regina naman ay liempo. Kaya naman first bite, mmm, masarap agad. Hindi nga pala ako nagpo-promote nito at sinasabi ko lang ang totoo. Hihingi sana ako kay Aling Regina ng kanin, naalala ko naka-Aling Rice pala to. O diba guys, para kang nasa Mang Inasal. Kaya naman food trip na naman si Kuya Boy Machonurin. After nga pala namin kumain, dumiretso na kami dito sa boxing fitness gym. Saktong-sakto nga pala ang punta namin dahil nandito na si Boy Bakal. Siya nga rin pala ang trainer at nag-a-assist sa mga customer. Papakitaan niya nga tayo ng kanyang mga boxing skills.
Nagtitrain eh.
Habang sumusuntok nga pala si Boy Bakal, yumayanig ang buong gym. May mga kabataan din pala dito na nagbubuhat. Si Boy Bakal nga pala ay hands-on sa kanyang mga customer. Ewan ko na lang siguro kung hindi ka matuto kapag ganito ang trainer mo. Pinakita niya nga rin pala sa akin yung kanyang mga equipment. Karamihan nga pala ng mga gamit dito ay siya lang ang gumawa. Sumubok lang daw siya mag-D I Y at eto na ang kinalabasan ng kanyang obra. Hindi rin pala kayo dito mag-aalangan dahil ang pwesto niya ay sobrang luwag. Kung gusto niyo naman tumakbo, meron din ditong treadmill. Sa mga interesado naman, eto nga pala ang kanilang rate. Araw-araw nga pala silang bukas mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. Dahil nandito na rin tayo, susubukan natin mag-boxing. Nung bata talaga ako, gusto ko talaga maging boksingero. Kahit papano nga ay marunong naman tayong sumuntok at hindi yung labo-labo lang. Base nga pala sa naranasan ko nung bata pa ako, kapag tinamaan ka ng gloves ay madali ka mahihilo. Lalong-lalo na kapag napuruan ka, hindi ka na talaga makakatayo. Maganda rin pala itong matutunan para merong self-defense. Yung tatahi-tahimik ka lang pero may alam ka pala sa ganitong bagay. Ito nga pala ay hindi biro at sobra itong nakakapagod. Ipapakilala ko naman sa inyo si Sports P H. Siya nga pala ay merong one million followers. Katulad nga pala namin ni Boy Bakal, siya rin ay isang content creator. Kami nga rin pala ay dati magkatrabaho sa Jollibee. Sadyang hindi talaga natin masasabi ang panahon. Basta wag natin kakalimutan ang Poong Maykapal at lagi natin siyang isasama sa ating mga hakbang sa buhay. So paano guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Paalam! Yeah!
Gusto nyo bang kumita ng pera habang nasa bahay lang kayo? Ano pang inaantay nyo? Mag-download na ng Aurora Game! First time mag-cash in, may libre ka agad fifty-five pesos. Pindutin lang kung gusto mag-cash in. GCash nga pala yung gagamitin nyo, sabay save. Napakaraming games nga pala dito ang pwedeng pagpilian. Subukan natin tong color game. Madali lang tong laruin, pipili ka lang ng mga kulay na gusto mo. Tumaya pala ako sa red, green at yellow. Hantayin lang lumabas ang resulta. Boom! Panalo tayo! Meron din pala dito Dragon versus Tiger. Kung sino pinakamataas na card na lumabas, siya ang mananalo. Taya tayo dito sa Dragon. Tapos hantayin nyo lang yung resulta. Na yung lumabas sa Dragon, uno naman sa Tiger, panalo tayo. Kung sa tingin nyo naman ay panalo na kayo, pindutin nyo lang tong withdraw. GCash nga pala ang gagamitin nyo pang withdraw. Dito nyo ilalagay kung magkano gusto nyo i-withdraw. three hundred to twenty thousand ang pwede. Madali din pala mag-register. Ilagay lang ang phone number nyo at fill up to. Tapos makakapag-register na kayo. So ano pang inaantay nyo? Mag-download na kayo ng Aurora Game. Nasa comment section ko nga pala ang link.